I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Nagtre-trending na nga at pinag-uusapan na sa social media ang bawat post patungkol sa ating DonBelle. Alam naman natin na palagi nga silang trending at sobrang busy dahil na nga rin ito sa kanilang mga projects at endorsement na natatanggap ngayon. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon. Alam naman natin na super supportive talaga ang parents ng ating DONNY at BELLE sa kanilang dalawa, na kahit nga itong si Tito A at Mami Maricel ay talaga namang sobrang active sa social media at talagang pinopost pa nga ang bawat larawan ng ating DONNY at BELLE Mariano. Narito nga guys ang post ni Tito A na talaga namang proud na proud nga sa ating couple na sila DONNY at BELLE Mariano. At ayon pa nga guys sa caption dito, from Gigi the movie to the Solemn launch, BELLE and Solemn, my DonBelle with Red Heart, na talaga namang umani nga agad ito ng maraming komento. Alam naman natin na ito nga si Tito A ay talagang botong-boto nga sa ating BELLE Mariano para kay DONNY Pangilinan. Kaya naman talagang napapahimlay nga rin ang maraming bablis kapag nga nagpo-post ito sa kanyang social media account. Kaya stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple sa mga susunod pa na ayuda.